So ayan, pauwi na ako guys. So ako lang mag-isa. Thank you for watching guys. Sana all. Pauwi na ako. Yan yung aking attire. Bye. Ayan guys, naglalakad ako. Pauwi na ako nito guys. So ako lang mag-isa nito magbablog. So yan. So nandito ako ngayon sa tabing bundok. Dito ako ngayon sa province guys. Yan. Ayun yung aming lugar guys. Yan. Pinapakita ko sa inyo yung aming lugar. Ayan. So ayan guys, kakatapos ko lang yan mag-vlog guys. So ako lang isa magbablog. So wala akong kasama. So nandito ako ngayon sa aming province guys. So nakita niyo mga bahay na sa likuran ko. Yan. Province namin to guys. Uh, Sitio Lamsiman. So ayan guys, yun. So sobrang ganda talaga ng views dito guys sa lugar namin. So kaya huwag tayo mahiya sa ating sarili kapag may content tayo. Go go lang, ituloy nyo lang ang laban nyo. Huwag kayo mahiya. At huwag nyo sabihin nakakahiya yung mga content vlog. Huwag. Ayan. So pauwi na ako niyan guys. Yan, pauwi na ako sa bahay. Nice view to guys. So pwede kayo mag TikTok dito, wala kang... So kaya ako lang kasi sa mag-video, wala akong kasama. Ayan yung lugar. Sobrang likot ko talaga. Yan. Si Kuya Francis nyo. Si Francis M. So yan, pauwi na ako sa bahay niyan. So naglalakad ako mag-isa. So padaan muna ako dito. Pagkatapos ito, i-edit ko yung aking mga video vlog content. Yan. So ayan guys. So dito ako dumaan. Thank you for watching sa mga aking mga video vlog content. Yan. Yan si Kuya Francis niyo. Kuya Francis M. Hi guys, thank you for watching sa mga video vlog content ko. So nandito na ako ngayon sa aming bahay. Kaya nagpapainit muna ako ng tubig, magkakape ako. Ito yung kasi yung pinakapaborito ko sa lahat, coffee. Ayan yung coffee, hindi mawala sa akin yan. Kaya pag nakita nyo ako, sabihin nyo kape tayo yan. Hindi ako uurong dyan, kakape talaga ako. Ayan guys, nagkakape muna ako. So nagpapainit muna. Buhay province, mahirap. Ayan. So nandiyan ako ngayon. So magpapainit muna ako ng tubig, di pa ako kumain. So ito yung aming bahay. Mahirap yan. Tignan mo guys, yan. Nandito ako sa loob.